Alam niyo ba guys kung anong ginagawa nila ate dito sa uh, root crop na ito, no? Ito ang tinatawag sa amin na namo. Yan, tinatawag na namo, yan. Sa ibang lingwahe ay tinatawag din niya na namo or nami. Nami, yan. Tapos sa Roxas, na sabi ng aking may bahay, ang tawag sa kanila niyan ay kayos, no? <laughs> Pasintabi po, ano? Iba-iba po tayo. So napakatagal po ng proseso na ginagawa niyan, ayan. Pagkatapos balatan, ibibilad sa araw ng mga dalawang araw din. Tapos pagkatapos ibilad, ibababad po sa running water. Alam niyo ba guys kung bakit yan binababad sa running water? Para mawala yung toxic sa laman na yan. Yan. Meron po kasing ano yan, uh, pwede pong malason pag hindi maganda ang proseso na pagkakagawa sa uh, root crops na yan guys. Yan. Yan, siguro mga tatlong araw, one week na binababad po yan sa running water. Yung mga ginayat na ano na namo o nami, yan. Yan. Lumalabas po yan guys sa o, sa araw ng taggutom. Diyan po napapansin ng tao ang namo or nami na yan sa araw ng taggutom. Sa panahon ngayon, napakamahal po ng bigas, ng kilo ng bigas natin. Kaya yan, naglalabasan naman po sila ngayon at pilit na po na kinukuha ng mga tao para mairaos lang ang gutom ng bawat pamilya. Yan. Naalala ko dati nung nasa probinsya ng, ng araw ng taggutom. Yan, isa po kami yung nagbabalat niyan, nagbibila, nagpoproseso kung papaano gawin ang namo na yan para maging alternatibong kanin. Masarap po yan guys, pero ingat po kayo sa paggawa niyan dahil may lason pong taglay yan, yung namo na yan, pag hindi kami marunong magproseso kung papaano gawin, no? Pero napakasarap po yan, masarap po yan, alternatibong kanin. Yan, yung namo na yan, no? Yan. Nakita ko lang kasi dito na ayan, na naalala ko naman na singkwenta mahigit na naman ang kilo ng bigas natin. Kaya yan, nakita, naglalabasan naman po sila. Tsaka lang po siya napapansin guys ng tao pag nagtataasan ng presyo ng bigas dito sa atin sa Pilipinas, no? Kailan kaya natin matitikman yung tig twenty ang kilo ng bigas para hindi na natin to uh, ano, napakadelikado rin po ang pagkain nito kung hindi kayo marunong magproseso at pwede po ika sama ng ano ng ng inyong kalusugan, no? Para maiwasan na po natin to. Pero masarap po talaga siya pag basta nasa tamang proseso po ang paggawa ng namo or nami, or kung sa Iloilo, sa Roxas ay kayos. <laughs> Okay. Yan lang guys. Salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo at pagpalain nawa ng Poong Maykapal ang bawat isa sa atin, no? I love you so much. Follow for more para sa paggawa ng ating mga video. Salamat!